R M N Tutok Lindol.
Pasok sa paaralan at ilang opisina, sinuspende matapos ang pagyanig ng magnitude four point two na lindol sa Iloilo kaninang umaga. Kasama mo mula sa R M N Iloilo si Radyoman Fia Panes Otero.
Niyanig ng magnitude four point two na lindol ang buong lungsod at lalawigan ng Iloilo alas sais kuwarenta y otso kaninang umaga. Ayon sa Phivolcs, ang lokasyon ng lindol ay matatagpuan sa karagatan ng Guimbal, Iloilo na may lalim na ten kilometer. Dahil dito, naramdaman ang intensity four sa Iloilo City, habang ilang intensity din ang naramdaman sa kalapit na mga lugar tulad ng mga sumusunod. Intensity three sa Nueva Valencia, Guimaras, Intensity two sa San Lorenzo, Guimaras at Bago City, Intensity one naman sa Culasi, Antique at La Carlota City, Negros Occidental. Agad namang sinuspende ni Iloilo Schools Division Office Superintendent Doctor Ernesto Servillon Junior ang klase sa buong First District kung saan kabilang ang bayan ng Guimbal na siyang epicenter ng lindol. Maliban dito, nagsuspende rin ang ibang eskwelahan sa Iloilo City at bayan ng Pavia. Samantala, si Iloilo Governor Arthur Defensor Junior mismo ang nagpahayag na suspindihin muna ang trabaho at operasyon sa Iloilo Provincial Capitol ngayong araw. Ito ay kasunod ng Intensity three na lindol na naramdaman sa Kapitolyo na siyang pinakamalakas simula nang yanigin ng six point nine magnitude ang Cebu. Sinabi ni Defensor na prioridad ngayon ang kaligtasan ng lahat dahil sa sunod-sunod na lindol. Hinikayat nito ang skeletal system ng mahahalagang trabaho at hiniling sa bawat opisina na makipag-ugnayan sa P D R R M O. Inatasan din niya ang P D R R M O na ituon ang mga operasyon sa mga bayan, lalo na sa mga landslide-prone areas, at ihanda rin ang rescue assets ng lalawigan. Kasama mo sa D Y R I, R M N Iloilo, Radyoman, Fia Panes Otero, TatakRMN.